Matagal ng panahon ang nakalipas, ang Pilipinas ay binubuo ng iba't ibang isla. May mga unang tao na nanirahan dito. Tinawag silang mga Negrito o Aeta. Sila ay mga mangangaso at mangingisda. Mayroon din silang sariling kultura at paniniwala. Dumating ang mga Austronesian sa Pilipinas gamit ang mga bangka. Sila ay mahusay sa pagsasaka at paglalayag. Ang mga Austronesian ay nagdala ng kanilang wika, sining, at mga kagamitan. Nakipagkalakalan ang mga sinaunang Pilipino sa ibang bansa. Nakipag-ugnayan sila sa mga Chino, Hapon, at mga Indian. Ang pakikipagkalakalan ay nagdala ng mga bagong ideya at produkto sa Pilipinas. Ang mga sinaunang Pilipino ay may sariling sistema ng pamahalaan, may mga barangay na pinamumunuan ng mga datu. Ang mga datu ay mga pinuno na nagpapatupad ng batas at nagpoprotekta sa kanilang mga nasasakupan. Noong ikalabing anim na siglo, dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas. Pinangunahan sila ni Ferdinand Magellan. Ang pagdating ng mga Espanyol ay nagdulot ng malaking pagbabago sa Pilipinas. Ipinakilala ng mga Espanyol ang Kristyanismo sa Pilipinas. Maraming Pilipino ang yumakap sa bagong relihiyon. Itinayo ang mga simbahan at kumbento sa iba't ibang bahagi ng kapuluan. Ang mga Espanyol ay nagtayo ng kolonya sa Pilipinas. Pinamunuan nila ang bansa sa loob ng mahigit tatlong daang taon. Ang mga Espanyol ay nagpatupad ng mga patatakaran na nagpabor sa kanila. Maraming Pilipino ang naghimagsik laban sa mga Espanyol. Ngunit hindi sila nagtagumpay dahil sa kakulangan ng armas at organisasyon. Ang pang-aabuso ng mga Espanyol ay nagtanim ng galit sa puso ng mga Pilipino. Sa kabila ng pang-aapi ng mga Espanyol, hindi nawalan ng pag-asa ang mga Pilipino. May mga Pilipino na nag-aral sa ibang bansa. Sila ay tinawag na mga ilustrado. Ang mga ilustrado ay nagsulong ng reforma sa pamahalaan. Itinatag ni Andres Bonifacio ang Katipunan. Ito ay isang lihim na samahan na naglalayong palayain ang Pilipinas mula sa mga Espanyol. Ang Katipunan ay lumawak sa iba't ibang bahagi ng bansa. Noong Agosto isang libo walong daan at siyamnapu't anim, sumiklab ang Rebolusyong Pilipino. Pinunit ng mga Katipunero ang kanilang mga sedula sa Pugad Lawin. Ito ang hudyat ng pakikipaglaban ng mga Pilipino para sa kalayaan. Maraming bayani ang lumitaw sa Rebolusyong Pilipino. Sina Andres Bonifacio, Emilio Aguinaldo at Jose Rizal ay ilan lamang sa kanila. Ang kanilang katapangan at pagmamahal sa bayan ay nagbigay inspirasyon sa mga Pilipino.
Nagtagumpay ang mga Pilipino na mapatalsik ang mga Espanyol. Ngunit hindi pa tapos ang laban para sa kalayaan. Dumating ang mga Amerikano sa Pilipinas. Pinangakuan nila ang mga Pilipino ng kalayaan. Nakipaglaban ang mga Pilipino sa mga Amerikano. Ngunit hindi rin nagtagumpay ang mga Pilipino dahil sa mas modernong armas ng mga Amerikano. Itinatag ng mga Amerikano ang kanilang kolonya sa Pilipinas. Sa panahon ng mga Amerikano, nagkaroon ng mga pagbabago sa edukasyon, kalusugan, at ekonomiya ng Pilipinas. Ngunit patuloy pa rin ang pakikibaka ng mga Pilipino para sa tunay na kalayaan. Noong Hulyo apat, isang libo siyam na raan at apatnapu't anim, ipinagkaloob ng Estados Unidos ang kalayaan ng Pilipinas. Ito ang araw na pinakahihintay ng lahat ng Pilipino. Ang Pilipinas ay naging isang malayang bansa.